Wow! Wow!
Para buhi ang imong kamot.
Na!
Ay, ang dami ni.
Luwas ako.
Oh, ang dami nilabhan. Napagod ako, guys. Ano yan siya, guys? Walis ting-ting. Tapos nilagyan ng goma. Paano nyo yan ginawa, Yosh?
Sikang abo. Yala ko tubig.
Laba dami. <sighs> Grabe.
Ang sayo ako ah. Sige, ikaw na. Ma?
Ayan si Papa ko yan, guys. Papahinga lang ako ng konti. Tapos aalis na ako mamayang tanghali. Padumagiti na naman ulit. Medyo napagod. Pagod tulog ko sa labahin, guys. Sobrang dami. Panay kasing ulan. Yung mga kumot. Natuyo na yung iba. Kasi pinangda-dryer ko eh. And guys, pabalik na naman tayo nang Dumaguete. Uh, grabe. Parang malaking businessman. Sobrang busy. <laughs> Ako lang natawa sa joke ko. Pero, ganun talaga. Hirap magsalita. Ang ano kasi putik. Oh. <laughs> Grabe.
Guys, good afternoon. So kakarating ko lang, galing ko lang itong Dumaguete, guys. Alam mo yun. Ang tawag namin dito, palagsing. Palagsing. Anong kana yung kamuting kahoy ba, guys ba? Hmm. Sarap to. Hindi pa ako nakabihis. Hindi ako magbibihis kasi gasto na, maraming ano, dagdag labahin lang. O, di ba? Masarap to. Mm. May ano? May niyog. Maliban sa hinaluan ng gata ng niyog, may kinayo din na yung butong, masa, murang buko. Ba? Sarap. Sarap, guys. Gay kong kape diri na.
Hindi ko kulang magtimpla.
Nanay tinimpla si Ma'am Sinimoy na Ma'am si mga ikuusa parang mama.
Jose, mga ko kape, inom ko kape. Kape.
Ang dumi ng damit niya. Andun sa palayan.
Plastiko guys, plastiko. Oh.
Goma yan, goma in Tagalog. Lami jud siya, guys. Hmm. Mas gusto ko to kaysa ano. Ano yung budbud? Suman, suman na nakabalot. Mm. Alam niyo yung bagyong Uwan? Sabi ngayon to mag, ma, ngayon yun magla-landfall. Pero thank God, sobrang ang ganda ng sikat ng araw, sobrang ganda ng panahon. Walang sign na ano parang uulan. Kanina medyo umambo ng konti pero wala, hindi dumilim yung langit. Kaya sabi ko, sana naman. Tsaka yung sa mga lugar na yung sentro ng bagyo. Wag naman sana. Grabe na to yung nangyayari. Lalo na itong Kanlaon, oh. Malapit na yung Kanlaon sa amin, eh. Ilang oras ng biyahe ng Kanlaon. Wawa ang mga tao. Ewan ko lang kung anong pinadala ng L G U namin dito sa Mabinay doon sa Kanlaon. Kasi Negros Oriental din yan eh. Pero nandun na yung governor namin. Pinuntahan na sila.
Kay gilabay yun.
Basta, prayer na lang talaga. Patibayan na lang talaga ng prayer. Ay, lalo na sa Dumaguete, guys. Yung sinasabi nila na may fault line dito. Hindi ko alam paano, paano explain. Basta fault line dito sa Negros Oriental. Na ma- pwedeng magiging cause ng ano pag dumating yung big one. Pero wag naman sana. Pero ang importante dyan, kahit ano man yung mangyari, alam mo yung kasama natin siya.
Paha, imong bahin.
Ayan na guys. Ha, hindi pa tapos magtanim. Pero at least, di ba? Pero wala akong naitulong. <laughs> Pero at least, no, tumulong naman ako, no, magbayad. <laughs> Bayad sa pagpapatanim. Morning, guys. So, ang agang-aga ng mga bata.
Ampay nangko.
Oh, hugasin na. Mm.
Unom ka ba kayang gitara?
Kusgan man nas ayos, good.
Isa kay. Sa.
Ah, very good kaayo nak. Mm. Ayan guys. Ano? <laughs> Si Ayush. Nag, naghahakot siya ng ano, itatanim. Ako, mata, tanging maitutulong ko lang ay ipaglabas sila ng kanilang mga damit. Siyempre, ipagluto, ipaghugas. Alagaan sila. At yung mga sinuhula namin, hanggang kahapon lang yun guys. May natitirang tatlong, tatlo or apat na plots ba yun? Sila na lang magtatanim, yung kapatid ko, si Papa, tsaka yung brother-in-law ko, tinulungan kami. Tapos, hindi pa ako tapos maglaba. Actually, naglalaba ako ngayon. Binidyohan ko lang si <laughs> Ayush. Pero God is good. Salamat talaga. Like, ang Mabinay isa yan sa ano nung Tino na ahead of time pina-suspended na yung pina-suspend na yung klase nila, pero God is good talaga. Hindi ko maano. Wala talaga akong masabi. Malakas yung ulan. Talagang bumaha na yung dyan sa may ano. Malakas yung hangin. Pero wala talagang ano sa Mabinay. Walang nangyari. Walang walang insidente na may nasaktan or na, na paano man nung bagyo na yun. Prayer na lang talaga para sa mga, lalo na sa mga Cebu. Sa taga Cebu na apektado. At syempre yung kapitbahay namin sa Canlaon. Yun. Canlaon Negros pa rin kasi yan, Oriental. Ah, nga kong ilak. <laughs> Ngayon, kagabi naglandfall yung ano, uh, bagyong Uwan. Super typhoon na yun, guys. Wala talaga yung tayong ibang magagawa kundi mag-pray lang talaga ng mag-pray. Yun lang talagang masasabi ko. Lalo na dun sa Dumaguete na sabi ko magla-landfall na yung bagyo. Ganito yung bagyo, sitwasyon. Tawag ako na tawag kina mama, hindi rin naman nawala ng kuryente dito. Check ako ng check kasi syempre si Ayush, yung pag-alala ko. <laughs> Yung pag-alala ko baga.
Pero prayer lang talaga na kahit, yun nga sabi ko, kahit anumang mangyari, dumating man yung time talaga natin na yun na yung final moments natin sa mundo. Yung ligtas tayo, yun lang talaga. So I'm praying for contentment for everyone na hindi masamang mangarap, hindi masamang um, yung pangarap na gusto tayong umangat sa buhay. But sana lagyan natin ng chance yung sarili natin na life is not just all about material things, money. Sa totoo lang, happy tayo pag may pera tayo, di ba? But that real happiness, na yung joy ng puso natin na hindi napapantayan ng pera, sana mararanasan natin yun. Yun lang. Ay, grabe. Maglalaba na muna ako, guys. Pakilid ra na.
Since Sunday ngayon guys, iwan muna natin yung pagtatanim at mag-church muna tayo. Pero yun lang. Thank you for watching. See you all next time. Salamat!